Magandang araw, Malacanang Press Corps. Nasaan ang Pangulo? Binisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong umaga ang National Resource Operations Center o NROC ng DSWD sa Pasay City upang personal na makita ang ginagawang paghahanda ng mga pag-iimpake na ipapamahagi sa mga kababayan nating maaapektuhan ng tropical cyclone na Crising at southwest monsoon. Binigyang prayoridad ni Pangulong Marcos Jr. ang pagbisita sa NROC upang personal na makita ang paghahanda ng gobyerno sa sama ng panahon. Nakatakda sana ang ating Pangulo na mag-inspect ngayong araw na ito sa North-South Commuter Railway Balagtas Station sa Bulacan. Sa report ng DSWD, nakahanda na ang 3 million boxes ng family food packs sa loob ng 934 storage hubs sa buong bansa. Habang nagpapatuloy naman ang pagbabalot ng mga food packs sa NROC sa Pasay City at sa Visayas Disaster Resource Center o VDRC sa Cebu. Mayroon naman 2.9 billion pesos worth of standby funds and stockpile.
Bagong makinarya na ginagamit natin para mas mabilis at mapaganda pag-repack ng ating relief goods. Ito ngayon yung laman ng mga iba't ibang health kit, sanitary kit, yung binibigay natin para doon sa mga biktima pagka nagkabagyo, kahit na anong klaseng disaster. Maganda dito sa bagong makinarya na ginagamit natin, mas mapapabilis at mas mapapaganda ang ating pagpacking ng mga relief goods. Ang report ng DSWD sa akin, sa ngayon, ang naka-storage sa atin ay 3 milyon na relief goods na pack na pwede nating ibigay.